Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Eto nga pala yung unang vlog natin ngayong November. Syempre, ang gagawin natin is puro unboxing lang. Dahil araw-araw nga ay may dumadating sa ating na parcel. Diyos ko, day. Share ko nga rin pala sa inyo tong harness ni Rain, tapos meron na nga palang cup. Size medium nga to at malaki pa nga kay Rain. Kaya yung tenga niya is nakaangat dun sa cup. Diyos ko, day. Pang kay Rayson talaga to, pero sa kanya ko lang talaga sinukat. O diba, grabe, napaka-cute naman ng babaeng ito. Ito nga pala yung water dispenser ng aking mga fur babies. Ang kinagandahan dito is stainless steel na nga pala siya. Tapos sa unang bili nyo is may kasama na siyang free filter. Hinugasan at nilagyan ko na nga siya ng tubig tapos chinarge ko na din. Kapag hindi na nga abot yung tubig is nagko-color red siya, tapos kapag naabot naman is color blue.
Blue.
Maganda nga dito is meron na siyang sensor, may timer mode at standard mode. Bali kapag nag-charge nga yan is nagbi-blink na, tapos kapag full charge na is hindi na siya nagbi-blink, basta color green na lang. Tingnan nyo, itatry natin tong sensor mode. Next parcel naman itong tent. Bali pet fence nga to na playpen. Para pwede nyo sila iwanan dyan sa loob habang naglalaro. Meron na nga din pala kaming ganito pero mas maliit pa dito. Kaya naman nag-decide na ako na kumuha na mas malaki pa. Para naman makapaglaro sila ng ayos at syempre kasya rin ako. Diyos ko, day.
Go! Come, mommy. Play, play, play.
Labas na dito na, come na kay mami. Labas na dyan, labas na. Titiklopin na. Labas na, halika na, come na, come, come. Isa pa sa kinagandahan dito is pwede nyo dalhin kahit saan dahil nga madali lang tubuin at madali lang tiklupin. Next parcel naman, ito yung maganda at usong-uso ngayon, yung mic at speaker. Para kahit saan is pwede nyo dalhin basta na-charge nyo na. O diba habang nagta-travel kayo is nagkakaraoke kayo.
Power on. Bluetooth mode. Microphone one.
Hello? Hello? Hi! Hello? Hello? Hello?
Power off.
Eto nga pala yung tumbler na napakalaki para hindi na tayo ma-dehydrate. Diyos ko, day. Sobrang tamad ko nga uminom ng tubig at dahil dito sa tumbler na to ay sinipag na nga ako uminom. Dahil feel na feel ko nga ang pag-inom dito dahil nga may straw, may hawakan, tapos ang laki pa niya, Diyos ko, day. Nilagyan ko na nga ng tubig para magamit ko na. Next parcel naman, ito yung usong-uso ngayon na ginagamit ng mga tao. Ang dami ko nakikita nito sa TikTok na lalagyan nila ng gamit sa bahay o sa kanilang mga tindahan.
O. Ay.
At saktong-sakto nga is wala nga lalagyan tong mic at saka
At.
Hindi, bukas meron klase.
speaker at tingnan nyo, saktong-sakto lang dito sa lalagyan na to. O diba, hindi na magkakahiwalay itong tatlong to dahil sama-sama na sila sa isang lalagyan.
O.
Tingnan nyo naman, ang dami nakakalat na kutsilyo, buti na lang merong ganito sa TikTok. Eto nga pala yung utensil organizer.
Hindi.
Hindi lang kutsilyo malalagay nyo dito, pwede nyo rin lagay yung chopping board at sa mga spoon at fork. At syempre, bago natin gamitin, isinugasan ko na muna. Plastic nga lang pala to at madali nga lang din pala i-assemble. O diba, hindi na pakalat-kalat yung mga kutsilyo or iba pang utensil or chopping board dito sa aming bahay dahil meron na ngang organizer. Ito nga pala yung three-hole frying pan. Pwede na kayo magsabay-sabay magprito dito dahil may mga hole na nga siya. Yung dalawang bilog dyan is perfect na perfect talaga sa itlog.
Yung.
Tapos, to sa pahaba naman is pwedeng pwede dun yung mga hotdog or ham. Or kung ano pang gusto nyo iprito. O diba, hiwalay-hiwalay na sila, hindi na sila magkakadikit at hindi na maglalasa-lasa. Sa isang pan is pwede ka na magsabay-sabay magprito.
Sa.
Dahil tapos na nga akong mag-unboxing, kaya naman naggawa na ako ng merienda ko. Nagprito nga lang pala ako dito ng dalawang itlog para ipalaman sa tinapay. Non-stick na nga pala to kaya hindi didikit yan dyan sa kawali nyo. At isa pa sa kinagandahan dito is madali lang siya makaluto. Pagpasensyahan nyo na kung kutsara ang gamit ko dahil hindi ko makita yung tong. Diyos ko, day. At dahil luto na nga tong itlog, nilagay ko muna yung tinapay dito para uminit-init. At nung mainit na nga is nilagay ko na yung itlog at ready na para magmerienda. Pero bago magmerienda, huwag natin kakalimutan yung inumin. Ito talaga yung barley na gustong gusto ko yung lasa dahil hindi nga siya lasang damo. Dahil ang lasa nito is cucumber lemon. Malamig na mineral water na nga yung nilagay ko pero maglalagay pa ako ng yelo. Dahil sobrang sarap nito kapag sobrang lamig. Alam niyo ba nung una ayaw-ayaw ko talaga ng barley pero itong barley na to napakasarap talaga. Yung tipong hahanap-hanapin niyo talaga yung lasa. Kaya araw-araw ito na yung iniinom ko instead of soft drinks. Dahil madami ka pang benefits na makukuha. O tara, merienda na tayo.
Kung gusto niyo rin pala, ilalagay ko na lang sa yellow basket or comment section. Diyos ko, day.